Hello, beautiful people! Have a blessed Friday to each and everyone. So, share ko lang guys. This is um for the third times guys, nag-apply po ako ng U S U S visa going to U S A. So, first guys, na-denied po ako guys, two thousand five. That was June sa Philippine. Uh, sa Pilipinas pa ako guys. So, that was June two thousand five and two thousand six denied again. Same month, June din. So, hindi po ako nagbigyan ng visa. So, ang sakit no, no ang, ang gasto, stress, grabe yung uh, makadepress talaga guys pag hindi ka mabigyan ng visa. So, meaning hindi talaga para sa iyo kung hindi ka mabigyan. So, at this time, for the third time, nandito na po ako sa Germany. Nag-grant na po ang aking visa. So, nandito na po guys. Dumating na po ang aking visa. Interview ko nung Monday. So, sinisend nila kaagad. So, nandito na po ang aking visa. So, binigyan nila ako guys ng ten years. Thanks God, after third attempt to apply going to U S A. So, soon, makabisit na ako sa aking sister. Kung ka- plano po ko guys, pupunta po ako sa aking sister. So, for the first, punta kami ng ibang lugar. So, soon, as soon as possible, mag-vacation kami sa U S po. Di, di pa sa aking sister, iba pa. So, yun o guys. Share ko lang, nandito na ang aking visa. Thanks God. So, wag lang kayong mawala ng pag-asa guys. Kasi, alam po natin, paminsan may hiningi tayo ni God, tapos hindi niya ibibigay. So, meaning, hindi pa talaga para sa atin. So, kung na-denied ka man first, apply ka din. Second, denied pa, pa din, apply pa din. For the third time na nandito na ako sa Germany, kasi yung dalawang first at second sa Pilipinas po ako guys. Sa third times, nandito na ako sa Germany with, so this is the time na makapunta na kami sa U S A. Ko di ko alam na dito pala ibigay ni God. Hindi ako nabigyan guys ng visa when I was in the Philippines, yung U S visa, dahil may plano si God. So, lahat ng nangyari sa buhay natin, plano ni God. So, yun na guys, share ko lang. So, thank you for watching. God bless everybody. Until next video. Bye!